What is up, guys? Another day, another shoes, ay another new arrival na naman tayo mga buseng. Ay di ako'y samahan ninyo mga buseng dinay sa may bayan ng Tanauan. Ay may nakapagtimbre nga sa atay na ngayon yung opening ng bagong ukayan dinay sa may Tanauan mga buseng. Ay shout out kay paring Renren na nagsabi sa atin na arrival dinay.
So guys, ito na yung bagong open Ukayan dito sa Tanauan. Itong Two Twice Nice. So dami na rin kolektor mga bossing. So dyan tayo pupunta. Dito napakadaming solid. Sheesh! Let's go!
Ay di pagkababa pa lang natin ng motor ay sinilip na agad natin din ay yung mga spot natin. Ay walang Diyo, may nakita na ako na Adidas Adios. Ay ang pagkakalaki nga pala ng ukayan na aray mga bossing. Ay wall of shoes ang nangyaring aray. Ay talaga namang napakarami na day ng selektor mga bossing. Ay pila na ay ang mga person. Ay ang pagkakaaga din. Ay di dahil sa ari nga ay bagong bukas mga buseng, ay iba't ibang selektor na naman ang pinagmula ng mga tao din ay. Ay meron pa diyang mga taga Maynila. Ay aring pinakamaaga din ay ari atay si Bulol. Ay balita ko'y kahapon pa daw aring nandini ay at talaga namang arrival na arrival ang person.
Boss, buksan niyo muna yung pinto para wala mabasag.
Ay malala ang arrival na aray mga buseng, at yung may-ari ay nagamit na ng pangkuryente nang hindi daw magsitakbuhan agad yung mga selektor at tuong tinutulak na nga yung roller. Ay baka mabasag na naman eh yung glass down. Ay dilugi pa mga selektor pag nagkataon.
May salamin pa dyan sa kanan ha. Kalma lang ha, maaga pa.
Ay di after nga ng isang oras naming paghihintay din ay mga buseng, ay ari na ang kaganapan sa aming new arrival. Walang yung tulakan ng nangyaring aray.
Pwede paano?
Ay ang pagkakabilis din nga ng aking kuya mate na iyaw mga bossing ay partida at nakapantalon pa tayo. Ay napakamot eh yung selektor na taga Maynila at sabi nga sa akin ay naunahan ko daw siya. Ay di yan mga bossing yung ating nadampot din ay sa bagong arrival na aray. Ay talagang namang napakadaming solid eh kahit mga basketball shoes ay talagang kay pumarnay at kay makakabili ng napakasolid na mga garnay.
Jordan eleven U N C. Pucha, legit to boy. Kano? two four eighty lang. Shit! two four eighty bro! Damn!
Ay grabe namang mura nung Jordan eleven na U N C na iyon ah. Ay good as nyo pa ang condition. Ay talaga namang paldo makakakuha na on din ay mga bossing. Ay di ari mga bossing upon checking ay di ari na at tayo ay magbabayad na mga bossing. Pero yan ay binayaran na rin ng ating buyer. Yan ay seven pairs mga bossing. Ay di tayo magkukompyuta na mga bossing kung magkano yung ating babayaran din ay ay tuong pagkakadami din ng ating nabiso ngayon. Ay sayang nga lang yung iba mga bossing gawa ng medyo may kataasan din yung price ay hindi na natin mariresell iyon. Ay hindi na rin natin mapapasa doon sa ating buyer at kanya ring i-resell pare mga bossing. Kumbaga ay tulungan laang din mga bossing sa garning negosyo. Ay kung tutuusin mga bossing ay mas malaki yung aming profit kung ari ipopost namin, kaso nga laang medyo hassle din at ray amin pang lilinisin, pipicturan, tapos may makakausap ka pa na ulaga ay na buyer ay talagang may iyamot ka laang. Ay hindi tulad kung tayo may pagpapasahan ng sapatos ay babayaran na agad sa atin ng ating buyer. Ay bali nabili sa atin na rin ng ating buyer ng seventeen thousand pesos sa seven pairs mga bossing. Ay di kayo nang bahalang mag-divide na on kung magkano pumapatak yung isang pair na nabili sa atin mga bossing. Ay di binigay ko na rin nga diyan yung ating number at kung sakali na mag-arrival din ay di tumawag na lang sa atin si Madam Bertod nang tayo makabiso na ulit din sa kanilang ukayang aray. Ay fast forward mga buseng at tayo magpapadala na nga din sa may G N T Express. Bale ari ay large box yung kanyang paglalagyan at tuong hindi naman na rin magkakasya daw sa medium laang at ang pagkakadaming sapatos din aray mga bosseng ay di atin ang bibilutin aray nang makarating na daon sa Taguig. Ay shout out po sa ating buyer from Metro Manila. Ay thank you so much madam, at sa susunod na arrival ay nawa ay tayo May makuha ulit nang tayo magkaigi ulit sa transaksyon. Ay siya paano mga bossing? Thank you for watching and Happy New Year! Ay ingat po kayong lahat.